Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata siyam na raan at walumpu't anim hanggang siyam na raan at siyam na po. Kabanata siyam na raan at walumpu't anim. Lalo na si Jiang Ming, lalo pang natulala. Ano ang sitwasyon? Dalawang milyon talaga ang dumating. Hindi ba si Charlie ay isang mabahong manugang na kumakain ng malambot na kanin? Saan kaya siya kumuha ng maraming pera? Na-realize din ng iba na minaliit nila si Charlie noon. Talagang hindi nila inaasahan na kahit manugang si Charlie, talagang sobrang lakas niya. Hindi lang isang milyon ang kaya niyang ibigay sa kamay niya. Ang kaibigan niya ay nag-donate ng isang milyon, at wala siyang kamag-anak sa orphanage. Pero willing siya na mag-donate ng isang milyon pa. Anong klaseng kaibigan ito? Napakagaling. Sa sandaling ito, tumayo si Charlie, tumingin kay Jiang Ming na may naguguluhang mukha at sinabi, Jiang Ming, ang mga mobile phone ng lahat ay maaaring nagre-record pa rin ng mga larawan. Ngayon dumating na yung isang milyon ko, ang sampung milyon mo, well, kailan ito darating? Si Jiang Ming ay ganap na nalilito sa oras na ito, pabayaan siyang mag-donate ng sampung milyon. Baka hindi man lang makakuha ng isandaang libo ngayon. At higit sa lahat, mayroon pa siyang malaking butas na naghihintay para punan niya. Kung hindi niya kayang punan ng ganitong kalaki na butas, maaaring siya ay magkapira-piraso. Sa pag-iisip nito, napakalinaw din ni Jiang Ming na hindi siya mananalo at nawala na ang mukha niya ngayon. At hindi na niya ito maibabalik kung gusto niyang bumalik. Kaya't ang kanyang matandang mukha ay matigas ang ulo, at sinabi niya kay Charlie, Charlie, dahil napakayaman mo, mas mabuting alisin mo ito at hayaan mo akong tulungan kang pamahalaan ang iyong pananalapi. Maaari ko itong doblehin sa isang linggo. Ngumiti si Charlie at nagtanong, bakit? Hindi ka ba magdodonate ng sampung milyon? Nahihiyang sinabi ni Jiang Ming, nagbibiro ka, kahit na ako ay isang magandang gulo. Wala akong pera. Ngayon, hindi ko nakilala ang iyong kamahalan. Patawarin mo ako at huwag maging tulad ko. Ang iba ay nanunuya at nagsabi, Jiang Ming, sobra ka, nag-donate na si Charlie ng isang milyon. Maging ang kaibigan ni Charlie ay nag-donate ng isang milyon. Dapat mag-donate ka rin, di ba nangako ka?
Kahit na wala kang sampung milyon, kahit na mag-donate ka ng isang milyon, ito ay patas, tama ba? Ang mukha ni Jiang Ming ay napakapangit, ngunit kahit ngayon, kahit na ang kanyang mukha ay namumula sa hiya, hindi siya naglakas loob na magpanggap na napipilitan. Pagkatapos ng lahat, ang mga taong ito ay gumawa ng mga video. Kung patuloy pa rin siyang magpanggap na mapilit this time, then this video will be released, at wala na talaga siyang mukha in the future. Kaya't wala siyang pagpipilian kundi ang lumaban. Sinampal ang sarili ng ilang beses, at sinabing may kasalanan. Aaminin ko, I am damned. Kunwari napipilitan ako, wala akong masyadong pera pero nagmamayabang ako. Para punuin ang isang matabang lalaki, pasensya na. Nang sabihin niya ito, labis na nanlumo si Jiang Ming. Naramdaman niya, ngayon lang, si Zhao Zuo, nakakausapin din ang sarili niyang pananalapi sa investment fund, at isa o dalawa pang maliliit na kasosyo, ang nakakita na siya ay nalantad ngayon, at siguradong hindi na niya ito paglalaroan. Sa ganitong paraan, hindi niya talaga alam kung saan pupunta para makakuha ng pera, para mabili ang Fete ni Ma Zhongliang. Sa pag-iisip nito, wala na siyang mukha para manatili rito. Nagmamadaling bumangon at sinabi, paumanhin sa lahat, may gagawin pa ako, aalis na ako. Pagkatapos magsalita, tumayo siya at tumakbo palabas. Nang makita ang kanyang nahihiyang hitsura na tumakas, lahat ay nakaramdam ng disgust. Siya ay nagpanggap na napakadulas, tapos ngayon ay tumakas na parang aso, hindi nag-donate ng pera, nakakadiri talaga. Nang makita siyang tumatakbo palayo, hindi napigilan ni Zhao Hao na mapabuntong hininga. Charlie, hindi mo dapat siya pinatakbo. Dapat mong hawakan siya dito at pilitin siyang magbigay ng pera. Ngumiti si Charlie nang walang pakialam. Kung gayon, naging masama akong tao. Okay lang, hayaan mo siya, ang masasama ay may sariling kasamaan. Si Zhao Zuo, na mahilig magsamantala, ay nakita si Jiang Ming na tumakas. At ang kanyang puso ay nasa kawalan. Pagkaalis niya, sinabi ni Ronel, ang lalaking dog-legged ni Jiang Ming na mapanlait. Nakikita ko sa pamamagitan nitong si Jiang Ming, mahilig siyang magpanggap. Tinamaan niya ang fete ng iba at lumuhad sa lupa at umiyak na parang aso. Meron pa siyang mukha para sabihin sa kanya ang Phaeton. Ito ay talagang basura. Kailangan kong gumuhit ng linya sa tangang lalaki na ito sa hinaharap. Nagulat ang lahat at nagmamadaling nagtanong. Natamaan niya ang Phaeton ng iba. Ano ang nangyari?
Kabanata siyam na raan at walumpu't pito. Nakikitang interesado ang lahat sa banggaan ng Phaeton. Si Ronel ay mahusay na ipinaliwanag ang buong serye ng pagbagsak ni Jiang Ming. Nang marinig ito ng lahat, nabigla silang lahat. Hindi maisip ng lahat na napakakapal ng mukha ni Jiang Ming. Ito ay malinaw na ang nabangga niya ay kotse ng ibang tao, at kaya pa niyang hawakan ang susi ng kotse ng iba, at magyabang na sabihin na mayroon siyang Phaeton. Ang insidenteng ito ay nagpabagsak sa mga pananaw at impresyon ng lahat kay Jiang Ming. Gayunpaman, si Zhao Zuo, na tumayo upang habulin si Jiang Ming, ay hindi narinig ang magandang kwentong ito. Hinabol niya si Jiang Ming hanggang sa labas ng hotel. Nang makita si Jiang Ming na pumunta sa parking lot, dali-dali niya itong hinabol. Hindi alam ni Jiang Ming na hinahabol siya ni Zhao Zuo. Galit niyang binuksan ang pinto ng Phaeton ni Ma Zhongliang at umupo. Sa oras na ito, biglang lumitaw si Zhao Zuo sa labas ng bintana ng kotse. Nagulat si Jiang Ming, ngunit nang tingnan niyang mabuti, si Zhao Zuo pala ang may nakakabola ng ngiti sa kanyang mukha. Ibinaba niya ang bintana ng kotse, malamig na tumingin kay Zhao Zuo at nagtanong, "Ano ang problema?" Ngumiti si Zhao Zuo at sinabi, "Brother Jiang Ming, nang dumating ka ngayon, nagmaneho ka ng Mercedes-Benz. Bakit biglang naging Volkswagen? Ito ang Phaeton, na maluho ang interior." Sinabi ni Jiang Ming, "Hindi ba sinabi ko sa'yo, nagkaroon ng banggaan sa likuran habang papunta dito, at hindi maimaneho ang Mercedes-Benz, kaya't hiniling ko sa driver na ihatid ang Phaeton." Nag-thumbs up si Zhao Zuo bilang paghanga, lumuhad at nagsabi, "Brother Jiang Ming, ang galing mo talaga. Kung ikukumpara sa iyo, ang ating maliliit na kaibigan sa ampunan ay nakakahiya talaga." Gaya ng sinabi niya, muli niyang pinuri. "Brother Jiang Ming, isa kang mahusay na tao, kayang yumuko at mag-unat, hindi tulad ni Charlie, isang hangal na tulala na naghagis ng isang milyon sa ampunan sa walang kabuluhan para sa isang sugal. Sakit talaga sa utak." Sa sandaling ito, si Jiang Ming ay biglang nakaramdam ng kakaiba. Naisip niya na pagkatapos niyang matalo sa pustahan nila ni Charlie, malamang ay nalantad na siya sa harapan ng lahat ng kaibigan niya. Ngunit hindi niya inaasahan na si Zhao Zuo lang ang luluhod sa likod niya at dinilaan siya.
Desidido na yata itong body na ito na kumita ng pera para sa kanya. Sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Jiang Ming. Tila nananatili pa rin ang huling sinag ng buhay. Ang sinag ng buhay na ito ay nasa kay Zhao Zuo. Kaya't sinabi ni Jiang Ming, gusto mo pa bang tulungan kita sa pondo? Mabilis na tumango si Zhao Zuo at sinabing, sigurado yan, kapatid na Jiang Ming, ang aking pag-asawa ay nakasalalay sa iyo. Tumango si Jiang Ming at mahinang nagsabi, sumakay ka sa kotse. Nagtatakang tanong ni Zhao Zuo, saan tayo pupunta? Sinabi ni Jiang Ming, di ba hindi mo dinala ang iyong I D card? Ihahatid na kita sa dormitoryo mo, at ilabas muna ang lahat ng loan app. Tutulungan kitang patakbuhin ang pondo bukas ng umaga. Nang marinig ito ni Zhao Zuo, ang kanyang pananabik ay labis, at siya ay sumigaw, kapatid na Jiang Ming, napaka-interesante mo. Pagkatapos magsalita, umikot agad siya sa co-pilot, binuksan ang pinto at naupo. Pinaandar ni Jiang Ming ang sasakyan at nag-drive papunta sa dormitoryo ni Zhao Zuo. Ang work unit ni Zhao Zuo ay isang printing factory sa suburb. Siya ay nagtatrabaho ng husto. Nagtatrabaho siya ng anim na araw sa isang linggo, at mahigit tatlong libo lang ang kanyang buwanang sweldo. Sa ganoong kaliit na sweldo, makakaipon siya ng higit sa isandaang libo, na nagpapakita na si Zhao Zuo ay mahirap ang karaniwang buhay. Pagkarating ni Jiang Ming sa dormitoryo ni Zhao Zuo, inanyayahan siya ni Zhao Zuo na maupo sa tanging upuan, at nagmamadaling kinuha ang kanyang I D card, saka binuksan ang mga loan app para i-upload ang impormasyon ng isa-isa at nag-apply para sa mga pautang. Kabanata siyam na raan at walumpu't walo. Nalaman niya na ang mga rate ng interes ng mga loan app na ito ay napakataas, at ang ilan ay umabot ng pito at labintatlo, na isang linggo lang. Kung gusto mong manghiram ng pitumpung libo mula sa kanila, kailangan mong bayaran ng isandaan at tatlumpung libo sa isang linggo. Ang interes na ito lamang ay halos dumoble. Hindi napigilan ni Zhao Zuo na tanungin si Jiang Ming ng may kaunting pag-aalala. Brother Jiang Ming, ang mga interest rate ng mga loan app na ito ay masyadong mataas. At lahat sila ay katumbas ng iyong pinansyal na kita sa pamamahala. Kung humiram ako ng pera mula dito para pamahalaan ang mga pinansyal na gawain, hindi ito kapaki-pakinabang para sa lahat ng mga app na ito. Gagana ba ito? Walang pakialam na iwinagayway ni Jiang Ming ang kanyang kamay, at nakangiting sinabi.
Huwag kang mag-alala, ang utang sa mga app na inirerekomenda ko sa iyo, lahat ay pinapatakbo ng aking mga kaibigan. Mukhang mataas ang interest rate mo. Ngunit sa katunayan, tatawagan ko sila, maaaring alisin ang interes. Pagkatapos nito, muling sinabi ni Jiang Ming, ang dahilan kung bakit ipinapakita ang ganoong mataas na rate ng interes sa app, dahil dapat nilang tiyakin na ang lahat ng mga user ay pareho ang itsura sa ibabaw, ngunit ang aktwal na operasyon ay mas komplikado. Intindihin mo, makinig ka lang sa akin para sa kaayusan. Si Zhao Zuo ay nakatambay sa kalahati ng kanyang buhay, at hindi pa siya nakakita ng kahit anong pera, ni hindi niya sinamantala ang anumang pagkakataon para kumita ng pera. Kaya nirerespeto niya ngayon si Jiang Ming bilang kanyang nagliligtas buhay na dayami. Kaya naman, gusto lang niya itong seluhin ng mahigpit, nang walang pag-aalinlangan sa kanyang mga salita. Bilang resulta, si Zhao Zuo, sa ilalim ng pangangasiwa ni Jiang Ming, ay humiram ng halos limandaang libo mula sa higit sa isang dosenang loan app. Hindi niya nakalkula kung magkano ang interes na kailangan para sa limandaang libo na ito. Dahil sinabi sa kanya ni Jiang Ming na hindi niya kailangang bayaran ang limandaang libong bilang interes. Pagkatapos nito, inilipat ni Zhao Zuo ang pera mula sa utang at lahat ng kanyang mga deposito, kabuuang anim na raan at dalawampung libo, kay Jiang Ming. Ang taong ito na mas gugustuhin pang samantalahin ang kamatayan, ay hindi inaasahan na dahil sa kanyang pagmamahal na samantalahin, isang malaking hukay ang nakakulong sa kanya. Nakakuha si Jiang Ming ng anim na raan at dalawampung libo at tuwang-tuwa siya. Gayunpaman, ang pera ay hindi sapat para sa kanya upang malutas ang kanyang mga problema. Dahil nawalan siya ng isandaang libo para sa kanyang pagkain ngayon, at ngayon ay may kulang na lima hanggang anim na raang libo. Kaya agad niyang sinabi kay Zhao Zuo, bilisan mo at tawagan ang iyong kasintahan at sabihin ang tungkol sa financial channel, na pwedeng kumita ng dalawandaang libo kada linggo. Tanungin ang kanyang ina kung gusto nilang bumili ng ilang financial management mula sa iyo. Mabilis na tumango si Zhao Zuo at pagkatapos ay tinawagan ang kanyang kasintahan. Sa sandaling ginawa ang tawag, agad na sinabi ni Zhao Zuo na nasa sabik, "Ano ba ang ginagawa mo, Joan?" Ang kanyang kasintahan sa kabilang dulo ng telepono ay gumawa ng kakaibang ugong at sinabing, I, I, I'm nasa bahay ako. Ah, anong meron, ano? Narinig ni Zhao Zuo ang kakaibang ugong at medyo nagulat siya. Kaya hindi niya namamalayan na magtanong. Joanne, bakit ganyan ang iyong boses? Sinabi ng kasintahan ni Zhao Zuo, ay, ako, may sakit ako sa likod at medyo hindi ako komportable. Ako ay nagsasanay ng waist twisting sa kama, gaya ng sinabi niya. Nagpakawala siya ng mahinang singhot ng sakit at saya. Nagmamadaling nagtanong si Zhao Zuo na may pag-aalala, Joanne, okay ka lang? Kung may pinsala ka sa bewang, huwag nang magsanay na iikot ang iyong baywang. Kung lumala ito, mahihirapan ka. May kumakalas na tunog sa kabilang dulo ng telepono, parang ang kutsan ay patuloy na tinatamaan ng husto. Si Jiang Ming sa gilid ay labis na nagulat, dahil narinig na niya na hindi tama ang boses ng kabilang partido. May posibilidad na ang babaeng ito ay may ibang lalaki. Ngunit ang noo ni Zhao Zuo ay napakaberde. Bakit hindi ito nararamdaman? Hindi niya ito napansin? Bagamat masyadong matakaw ang taong ito sa maliit at mura, hindi naman siya kulang sa I Q. Di ba? Kabanata siyam na raan at walumpu't siyam. Sa sandaling ito, si Joanne sa kabilang panig ng telepono ay biglang nagbitaw ng isang napakakakaibang hiyaw, na nagparamdam kay Jiang Ming ng diretsyong pag-agos ng dugo pababa. Pamilyar na pamilyar siya sa tunog na ito. Hindi ba ito ang tunog ng isang babae kapag siya ay pinakamasaya? Sa oras na ito, nakaramdam ng labis na pagkabalisa si Zhao Zuo at sinabi, "Mahal, dahil ganyan ka na hindi komportable, pagkatapos ay huminto ka sa pagsasanay. Kung lumala ito, mahihirapan ka." Ang tinig ni Joanne ay dumaing ng hindi makayanan, at nagmamadaling nagtanong sa kanya, "Zhao Zuo, ikaw, okay ka lang? Kung wala kang gusto, pagkatapos ay ibababa ko muna ang tawag. Ako, ako ay nasa pagsasanay sa pinakakritikal na sandaling ito, at hindi ako maaaring huminto. Ah, kapag huminto ako, masasayang lang ang lahat ng ginawa ko." Nagmamadaling sinabi ni Zhao Zuo na may pagmamalaki, "Joanne, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang mabuting balita. Mayroon akong isang magandang buddy na nagbigay sa akin ng malinaw na landas. Pwede niya akong ipakilala sa isang wealth management na maaaring makabuo ng dalawandaang libo na kita sa isang linggo. Pwede mo bang itanong sa iyong ina kung interesado siya?" Sumigaw si Joanne, "Zhao Zuo, wala kang utak. Ano ang kasalukuyang sitwasyon ng ekonomiya? Ang iyong annualized income ay mas mababa sa tatlong Kaya kung mayroon kang mga kaibigan, mayroon kang dalawandaang libo sa isang linggo na kita. Ano ba yan? Nabalisa si Zhao Zuo nang marinig niya ito at sinabi, Joan, kaibigan ko ang nakakamangha. Siya ay nagmamaneho ng Phaeton. Alam mo ba, ang Phaeton ay ang pinakamamahaling sasakyan ng Volkswagen na higit sa dalawang milyon ang halaga. Ang pag-imbita sa amin sa hapunan ngayon, ang isang pagkain ay nagkakahalaga ng isandaang libo. Mapanlait na saway ni Joanne, maaari mo pa ring makilala ang gayong mayamang tao. At kaya mo pang kumuha ng isandaang libo para sa isang pagkain. Sa tingin mo ba ay bata ako at naniniwala sa anumang bagay? Nagmamadaling sinabi ni Zhao Zuo. Joanne, totoo ang sinasabi ko sa iyo. Sasabihin ko sa iyo na matutuloy ang kasalan sa lalong madaling panahon. At ako ay makakakuha ng sapat na pera sa lalong madaling panahon. Hindi mo na kailangang gumastos araw-araw sa pagbebenta ng mga sigarilyo at e-cigarette sa bilog ng mga kaibigan. Ituturing kitang mabuti sa hinaharap, susuportahan kita, at hahayaan kang mamuhay ng maayos na buhay. Nang marinig ito ng kabilang partido, agad niyang sinabing galit na galit, bakit? Nakikinig ako sa kung ano ang ibig sabihin. Mababa ang tingin mo sa nanay ko. Ano ang problema sa pagbebenta ko ng sigarilyo at mga elektronikong sigarilyo? Madali akong kumita ng limang libo bawat buwan. Paminsan-minsan kung makikilala mo ang mapagbigay na customer. Kung magustuhan niya ako, maaari akong makatanggap ng higit sa sampung libo sa isang buwan. At ikaw ay wala man lang tatlong libo sa isang buwang sweldo. Ipinagyayabang mo pa rin ang pagpapalaki at pagpapaubaya sa akin na magkaroon ng magandang buhay. Emosyonal na sinabi ni Zhao Zuo, Joanne, hindi kita minamaliit. Sa tingin ko ang mga bagay na pagbebenta ay mga smuggled na kalakal, na palaging hindi paraan. Paano kung mahuli ka ng pulis balang araw? Galit na sinabi ni Joanne, napakamura mo sa akin dito, bilisan mo at ibaba mo ang telepono. Pagkatapos niyang magsalita ay agad niyang ibinaba ang telepono. Napatingin si Zhao Zuo kay Jiang Ming na may kaunting kahihiyan at sinabing, I'm sorry, ang aking kasintahan ay maaaring hindi naniniwala sa iyo ng kaunti, ngunit hindi ka niya nakikita sa pagkakataong ito. Kung nakita ka niya, dapat siya ay maniniwala sa iyo. Gumawa tayo ng ilang oras bukas para makilala mo siya. Sabihin mo sa kanya ng personal ang mga detalye. Agad na ikinaway ni Jiang Ming ang kanyang kamay at bumulong. Paalam, kalimutan na natin ang tungkol doon. Hindi siya naniniwala. Mapapatunayan lamang nito na wala siyang ideya sa pera, at hindi dapat pilitin.
Sa katunayan, alam na alam ni Jiang Ming sa kanyang puso na sa pamamagitan lamang ng pakikinig kay Joanne sa telepono, alam niya na ang babaeng ito ay tiyak na hindi fuel-efficient lamb. Nagagawa niyang manluko ng ibang lalaki habang sinasagot ang mga tawag sa telepono ng kanyang kasintahan. At gayon din sa boyfriend niya na parang tulala. Ito ba ay isang matibay at walang takot na gameplay ng karaniwan na mga tao? Ito ay nagpapakita na ang babaeng ito ay dapat na napakalakas. Among other things, as far as her broken mouth is concerned, it is estimated na ang isa ay mabibilang sa sampu. Kung talagang nakilala niya ito at ipinaalam sa kanya na binigyan siya ni Zhao Zuo ng anim na raan at dalawampung libo, kung gayon, tiyak na susubukan niya ang kanyang makakaya upang maibalik ang pera. Kaya tumahimik siya. Tumingin kay Zhao Zuo ng may kahihiyan at nagtanong, gaano katagal mo nang kakilala ang iyong kasintahan? Kabanata siyam na raan at siyam na po. Nagmamadaling sinabi ni Zhao Zuo, tatlong taon na kaming magkakilala at magkasama sa loob ng dalawang taon. Nagtanong muli si Jiang Ming, kung gayon, paano kayo nagkakilala? Ngumiti si Zhao Zuo at nagsabi, noong oras na yon, gusto kong pumasok sa isang kumpanya, at kailangan kong hilingin sa mga tao na gumawa ng mga bagay, at hiniling nila sa akin na kumuha ng dalawang malambot na China. Naisip ko kung gaano kamahal ang malambot na China na ito. Ang isang piraso ay ilang daan at dalawa ang mga piraso ay higit sa isang libo. Pagkatapos ay gusto kong hanapin ito at tingnan kung may magagawa na ibenta ng mas mura, pero hinanap ko online. May mura talaga, si Joanne. Nagbebenta siya ng ipinuslit na malambot na China, dalawang daan lang. Matapos makinig ni Jiang Ming, ang kanyang mukha ay labis na napahiya, at nagtanong siya. Magaling, tinatanong kita, saan ginawa ang mga sigarilyong China? Walang kamalay-malay na sinabi ni Zhao Zuo, China. Tumango si Jiang Ming at sinabing, bakit ka makakabili ng Chinese-made cigarette sa China, pero smuggled pa rin? Sumimangot si Zhao Zuo at sinabing, kapatid na Jiang Ming, totoo talaga ang sinabi mo ay kawili-wili. Parang hindi ko naiintindihan. Baka may ibang channel si Joanne. Napabuntong hininga si Jiang Ming at nagtanong. Tatanungin kita ulit, bumili ka ng dalawang piraso ng soft china mula sa iyong kasintahan, at sila ay ipinuslit.
At sa wakas, natapos mo na ba ang trabaho? Hindi. Sa sandaling naisip ito ni Zhao Zuo, sinabi niya ng may pagkabalisa. Noong oras na yon, ang sigarilyo ay naipasa, at pagkatapos ay wala ng impormasyon. Maya-maya, tumawag ako at nagtanong sa mga tao, pero hinarangan niya ang phone ko. Ito ang nangyari. Ngayon naaalala ko pa na sa ikalabinlimang araw ng Lunar New Year, kailangan kong bumili ng dalawang papel na pera at sunugin sa gilid ng kalsada. Isinusumpa ang tangang nagsinungaling sa akin ng dalawang sigarilyo, para mamatay ng mas maaga. Isa ka talagang Diyos. Hinimas ni Jiang Ming ang kanyang mga templo, at sa wakas ay alam na niya kung bakit si Zhao Zuo ay napakabitin. So he asked, "Excellent, two years na kayo ng girlfriend mo, meron ba kayong anumang relasyon?" Namula si Zhao Zuo at nahihiyang sinabi, "Gusto kong mangyari ito, ngunit hindi pa ito nangyayari. Sinabi sa akin ni Joanne na nais niyang iligtas ang kanyang pinakamahalagang unang gabi, hanggang sa araw ng kanyang kasal, at iginagalang ko ang kanyang desisyon." Kinamot ni Jiang Ming ang kanyang buhok at tinanong siya, "Kung gayon hindi mo narinig kung ano ang mali sa tunog na ginawa niya noong tumawag ka?" Sa ilalim ng ganoong mga pangyayari, ang isang babae ay gumawa ng ganyang tunog. Ah, ang tunog ng kutson. Pag-isipan mong mabuti, isipin ang mga pelikulang Hapon na maaaring napanood mo. Ang mga may kakaunting tao at mga simpleng eksena, kadalasan yung may isang lalaki at isang babae. Gustong i-click ni Jiang Ming si Zhao Zuo. Pakiramdam niya ay kausap lang niya ito. Ito ay imposible para kay Zhao Zuo na maunawaan ito. Ngunit hindi niya inaasahan na pagkatapos marinig ang kanyang problema, sinabi ni Zhao Zuo na may seryosong mukha. Siyempre gagawa ng ganyang tunog ang isang babae, kapag nakapilipit ang bewang niya at kailangang sanayin ang kanyang baywang sa kama. Pagkatapos noon, malungkot na sinabi ni Zhao Zuo, "Nakakalungkot na ang aking dormitoryo ay masyadong malayo sa bahay niya. Kung hindi, bibili ako ng dalawang pakete ng plaster at ipapadala ko sa kanya." Ngumiti si Jiang Ming at nagsabi, "Bumili ka rin ng mabalahibong plaster, bumili ka lang ng dalawang kahon ng yuteng, kung hindi, maaaring may mali." Ano? Nagmamadaling nagtanong si Zhao Zuo, "Ano ang yuteng, panggamot ba sa baywang yan? Hindi ba mahal yan? Magkano ang isang box? Halika na." Ikinaway ni Jiang Ming ang kanyang kamay at sinabi, "Maaari kang manatili muna sa bahay, kailangan ko nang umalis. I will handle the fund business as soon as possible. Kung walang aksidente, maaari mong makuha ang pera pagkatapos ng isang linggo."